Good morning, mga ka-viewers, mga ka-vloggers ko dyan. Yung nakikita nyo po ngayon sa baba, i-dispatch na po yung mga pamaskong boxes natin sa mga kanya-kanyang barangay, no? Ito po ay sa lugar ng Mandaluyong. Ganito, ganito po sa Mandaluyong, guys, tignan nyo. Ang isang bagay na gusto ko dito sa may Mandaluyong, kahit hindi ka botante, binibigyan ka. Pupuntahan ka pa nila sa condo mo, iaabot yung mga box na yan. Ayan, no? So, yung mga L300 na yan, van na yan, may mga lamang ano yan, pamaskong box, no? And of course, shout out to Mandaluyong officials, no? Lahat yan, no? Ito po ay hindi bayad. Ito po ay appreciation lang. Natutuwa lang ako kasi may mga ganitong gawain, no? Which is very nice. Ang ganda tignan. <clears throat> Ayun nga, gaya ng sabi ko, kahit di ka botante, binibigyan ka rito ng box. At ilang taon na akong nakaka-receive kahit hindi ako botante rito. And one thing na hindi ko naman ina-expect na bigyan ako or naghahangad, no? But yung bigyan ka kahit hindi ka botante, no? So, 'di ba? 'Di ba no, parang masarap sa pakiramdam, 'di ba? Ayun. Siyempre, makaka-receive yung mga kabarangay natin ng mga ganyan. Siyempre, nakakatuwa sa puso, 'di ba? Lalo na Pasko ngayon. So, ayan. Pasalamatan natin yung mga gawain ganito, no? So, yun lamang, guys. Peace out.